Inilabas ng Malacañang ang paunang resulta ng performance review sa mga miyembro ng gabinete matapos ang sabay-sabay na courtesy resignation ng mga opisyal. Para sa karagdagang detalye, makakausap natin ang aming lead news correspondent na si Tristan Nodalo. So Tristan, sino-sino ang mga pinalitan at nanatili sa kanilang mga pwesto?
Menchu, nag-umpisa na ang balasahan sa Malacañang matapos ang ginawang performance review ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga miyembro ng kanyang gabinete at ilan pang heads of agencies. Sa isang press briefing, sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na nasa fifty-two mga opisyal ang nagsumite ng kanilang courtesy resignation. Ngayon, sino-sino nga ba ang magpapatuloy sa kanilang mga trabaho? Nangunguna sa listahan si Executive Secretary Lucas Bersamin. Ayon sa kanya, hindi tinanggap ng Pangulo ang kanyang resignation.
Just this morning, he communicated to me that uh, he, I have his full backing for as long as uh, I wish to work for him. There was a lot of misinformation yesterday about this reorganization being uh, triggered in order to target me or to remove me from office.
Buo rin ang economic team ng Pangulo para hindi raw maputol ang direksyon ng gobyerno pagdating sa ekonomiya. Mananatili sa kani-kanilang mga posisyon ang mga kalihim ng Trade, Finance, Development, Budget at Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs. Papalitan naman ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo si retiring Philippine Ambassador to the United Nations Anton Lagdameo sa katapusan ng Hulyo. Taong twenty twenty nang naging ambassador din sa U N si Manalo. Si Foreign Affairs Undersecretary Theresa Lazaro naman ang magiging bagong Foreign Affairs Chief. Si Lazaro ang kasalukuyang Undersecretary ng Bilateral Affairs at isa sa mga naging instrumento sa mga diplomatic talks sa tuwing may girian sa pagitan ng Pilipinas sa China sa South China Sea.
Ang papalit naman kay Secretary Manalo ay isa ring uh, very capable na diplomat na naka, naka, napag-retire na sa regular service pero na, naninilbihan ngayon na undersecretary ng D F A. Ito si former Ambassador Tess Lazaro. Siya po ang manghahawak ng uh, Department of Foreign Affairs effective August, uh, July thirty-one, twenty twenty-five, pagka na-appoint na si Secretary Manalo.
Kung may nagpalit-palit, may nasibak din sa pwesto. Isa na rito si Environment Secretary Tony Yulo Loyzaga. Papalitan siya ni Energy Secretary Popo Lotilla.
Si Secretary Loyzaga, walang issue na corruption dyan. No? Maybe there is just a perception, uh, I don't know how fair or unfair that perception is, na mas malimit siya sa labas ng bansa.
Yun ang recurring na, na pinapadating sa amin. Ngunit uh, wag na natin siyang husgahan, no? Uh, whether inefficiency yan o hindi, that's not up for us to do. But the evaluation showed that it was time to uh, uh, have her uh, rest muna. Underperform siguro ang uh, tawag dyan.
Naalis din bilang kalihim ng Human Settlements and Urban Development Secretary si Jose Acuzar at ililipat bilang Special Advisor ng Pasig Development Project. Papalitan si Acuzar ni Jose Aliling na presidente ng isang construction company. So ulitin lang natin, Menchu, ito ay pauna pa lang sa mga resulta ng performance review ng Pangulo sa kanyang mga gabinete at ilan pang mga top official matapos madismaya sa naging resulta ng nagdaang midterm elections. Asahan daw sa susunod na linggo o sa mga susunod na araw ay may mga papangalanan pang opisyal na ipapalit o mananatili sa kani-kanilang mga pwesto. Pinabulaanan naman ng Malacañang na isa lamang pagpapapogi ang paghingi ng Pangulo ng courtesy resignation. Giit pa ng palasyo, maingat at mabusisi ang pagre-review o pag-evaluate sa mga opisyal, pero tumanggi ang Malacañang na magbigay ng detalye o impormasyon kung sino ang bumubuo sa review committee. Balik sa'yo, Menchu.
Maraming salamat, Tristan Nodalo.